Hello mga boss! Alam nyo ba kung ano yan mga boss?
Pwede na!
Yung kinakain ng mga live bearers ko. Yan. Ha? Kung alam nyo ba kung ano yan?
Pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba?
Oh. Ang sarap. Nasasarapan sila mga boss. Oh, oh, yan. Tingnan nyo mga boss. Yan, oh. Yan po ay resulta ng colony ng good bacteria ng Pro A.
Galing ha?
Yan boss. So kapag nagdi-dilute tayo ng Pro A, yan po mga boss ang lumalabas, no? Habang tumatagal yung Pro A na nakadilute, yan po ang may lalabas na ganyan mga boss. Yan, dito yan galing mga boss, oh. Yan, oh. Titingnan nyo mga boss, yan, oh. Yan, oh. Yan po, yan. Yan, oh. Yan. Yan po mga boss. Yun, oh. So kapag nagdi-dilute kayo mga boss ng Pro A, yan. Magpo-formulate yan or lalabas yan. Kumbaga, yan po ang output. Ibig sabihin mga boss, ay yung good bacteria ng Pro A Extreme Probiotics, no, ay talagang effective or meron talaga, nagpo-formulate talaga sila or bumubuo sila ng colony. Yan, no? Gusto nila kainin mga boss. O titingnan nyo mga boss. Ang takaw-takaw nila mga boss. Yan, no? Sobrang takaw nila mga boss. So galing yan siyempre sa ating Pro A Extreme Probiotics yan. One. Titingnan nyo yung mga boss, oh. Now, titingnan nyo mga boss. Yan, oh. Oh, tita, di ba? May nakita kayo mga boss. Yan, oh. Oh, yan. Oh. So, galing yan sa Pro Extreme Probiotics mga boss. Okay? So, maganda talaga yung Pro A kapag gamitin nyo yan sa mga alaga natin. Kasi, nakikita nyo naman, no? Di ba? Kapag yan ang nakain mga boss, yan ang nasa intestine ng ating mga alaga. Siyempre, gaganahan sila or mailalayo sila sa mga sakit. Siyempre, gaganahan sila sa pagkain. Oh, yan oh, kinokonsume na para siyang papel, no? Yun ang nabubuo. Nabuo siya pagkatapos ng ano, ng ilang araw na dinilute mo. May yung mga bakterya ay bumubuo ng ganyan, mga boss. Oh. Di ba? Sarap nila. <laughs> Oh, nasasarapan sila mga boss, you know. Pwede nyo nang ipid. So may Pro A na kayo na liquid.
Bumubuo pa siya ng ano, parang kumbaga pwede nilang kainin. Yan. Oh, resulta ng Pro A yan mga boss.
Oh my God! Wow!
Hindi yan ano ha, artificial or nilalagay yan or ano. Oh. Yan oh, resulta ng Pro A Extreme Probiotics yan mga boss. Okay, mga boss. Diba? So gamit niyo ng Pro A mga boss kasi mailalayo sa sakit talaga yung mga alaga niyo yan. No? Diba? Active na active silang kumain mga boss.